Hello mga palangging! Nandito kami ngayon sa Ghantoot Sports Club. Pero may di inaasahang pangyayari. Nabangga kami ng isang sasakyan. Pero chill-chill lang. At mag-chips muna tayo. Ayan, ang cute. Ang cute ng car-car nila <laughs> ditong maliit sa may sports club. Service car ata tawag nila dyan. Ang lapad. At ang lamig ng hangin. Tingnan mo ngayon. Ayan sila oh. Namomroblema pa. Ayan, andun yun. Doon. Malapit lang naman. Pero nag-aantay lang kami kasi. Kailangan pang i-resolve ang isyong to. Hanggang ngayon di ma-resolve-resolve. Tumawag pa ata ng kataas-taasan to. Kaya mag-aantay muna tayo.
Yeah.
Usama.
Something
No, done.
No?
Hello, Osama. We're here with Osama. <laughs> They are having problem with <laughs> Kaliwali.
Yeah, accident.
I'm eating.
They having accident.
Accident. Alhamdulillah. See? We're in Ghantoot Sports Club. Tourist. It's nice. It's very...
Stop.
Yeah.
مكان الأكل يا أبو. مكان الأكل أظن لل VIP، بس أظن في تسأل هناك. Hello? Hello? Yeah, Batanga. Yeah, Sahid. Yeah, Sahid, they come. I send them, yeah. I send them location. Then he told me.
If your name's read out, it could be a big day for you. Anyway, we hope you enjoy yourselves and enjoy all the entertainment the team here worked so hard to put on.
Eto guys, nakaplastado na kami dito. Mag-aantay na lang kami maya-maya at maayos namin yung gamit namin. Maya-maya may maglalaro na dyan na mga nakakabayo. Ang ganda naman ng kulay. Kulay pink. Kasi pink yung motif nila. Maya-maya darating daw yung princess. Titignan natin mamaya. Ayan na oh, may mga kabayo na. Hindi ko alam kung anong tawag nila sa larong yan eh. Na may, ano yun, pinapalo.
Pink Souk pala ang tawag sa pinuntahan namin. Ibig sabihin, Pink Market. Yun. Ayan na. Parating na yung princess. Ayan o, maraming cameraman. O, diba? Ayan siya. Yung mahaba yung buhok. Na wavy or curly. Pero punta pa siya ng kalesa. Magkakalesa muna siya. Ayan. Ito na naman si Osama. Si Osama yung kasama ko ngayon. Yung partner ko.
And they're right on the boards on the far side. The ball's still in play. He's waiting for some people to get forward. He's put it forward. He's looking for Diego again.
Nakakatuwa din larong to. Gusto ko ring maglaro. <laughs>
And look at this, she scoops it in. And it didn't come. Desmond hits it forward. And she's got all off the left. Frustrated.
Ayan, may nanalo na.
Charlie Tiger's seen enough. So congratulations to Ghantoot A.
Tapos na ang laban. Kaya mag-awarding na sila mamaya pero hindi tayo makakapunta dun kasi nasa booth tayo.
There he goes, what they call a pretty straightforward victory. But well done all to Ghantoot B, who did some really good work in their team. And we're going to have a few more raffle prizes soon. We've got a few, and then there's going to be a horse naming official. It's a new thing here at Ghantoot. And then following that, we'll have the prize giving. Award the players back pretty quickly for the prize.
Ito si Osama, ini-interview ng Dubai Sports.
نشارك فيها مشاركة طيبة مع كل الشباب ما شاء الله، يعني الأمور كلها عظام.
Grabing confidence.
الفحص المبكر لسرطان الثدي، وهذا من أهم الفحوصات. يعني هو معظم الناس يعني تتجاهل
Dubai. Dubai News.
هي حاجة مهمة جدا إنه يكون عندك فحص مبكر، يعني في كل مراكز،
Osama. Ayan yung princess, yung may pinakahabang buhok. Yan.
Princess daw siya ng Dubai.
So yan na muna mga palangging. Please don't forget to follow my Facebook page and YouTube channel. Thank you!